Bakit ba naging ganyan ang buhok mo? Anong nangyari?
Ay, ano to, nagkasakit ako.
Nagkasakit siya.
Yun, totoo yun.
Anong sakit?
Ah, H fever pa tawag nun eh.
Alopecia?
So, I guess parang typhoid yun.
Typhoid fever. Tipus.
Natipos.
Oo.
Hindi nila malaman ko ano yung sakit ko, tumagal ako sa ospital. Tapos tumaas ng tumaas yung lagnat ko hanggang sa nag fifty fifty ako.
Nag fifty-fifty si Benjie talaga.
Nag-hallucinate ako noon, walang biro. Nakakita ako ng katabi kong pasyente na puro tubo yung katawan. Tapos yung injection sa akin, ganito kalaki. Yun ang tingin ko.
Anong edad ka niyan?
Nasa Shell na, nasa Shell na si Benjie.
twenty? twenty o twenty-one?
Ah, talaga? Naglalaro ka na. Tapos after nun, nag- nakapaglaro ka pa ulit?
Yun na, oo.
Nakalbo si Benjie. Dati haba ng buhok niyan.
Tapos nalagas na.
Ang kintab, no?
Mm. Sarap hawakan yan.
Pino-floor wax mo to, hindi?
Lotion lang yan.
Mm.
Lotion.
Johnson.
Natry mo na mag-turtleneck magmula nung nagganyan ang buhok mo?
Ang pangit naman ng tingin ko.
Parang